Hebreo chapter twelve, verse two. Namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya, na siya, dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya, ay nagtiis ng krus, na niwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Isang mapagpalang Sabado po sa bawat isa po sa atin, mga kapatid, mga kaibigan. Yan, salamat sa ating Panginoong Diyos na buhay. Purihin natin siya, dakilain, amen, sambahin, pasalamatan natin ang ating Panginoon sa ating mga buhay. Sa oras na ito, sa hapon na ito, mga kapatid ko, mga kaibigan ko, sabi po sa salita ng ating Panginoon na ibinigay niya sa akin at sa inyo, amen, lalo na, Hebreo chapter twelve verse two, nang sinasabi rito, masdan natin si Jesus. Pag sinabi kasing masdan, titigan, tingnan. Kumbaga sa English, fix your eyes to Jesus. Amen. Sabi rito, namasdan natin si Jesus na gumawa at sumakdal ng ating pananampalataya, na siya, dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya, ay nagtiis ng krus na niwalang bahala ang kahihiyan at umupo sa kanan ng luklukan ng Diyos. Sinasabi ng salita ng Panginoon sa atin dito, pinapakita at tinuturo niya sa atin na pagmasdan natin si Jesus, isipin natin siya. Amen? Pagmasdan natin yung ginawa niya sa krus ng Kalbaryo. Amen po. Na hindi siya nahiya, hindi siya uh, natakot. Amen. Na harapin yung uh, matinding uh, pagsubok. Amen. Sa kanyang buhay. Which is, yun nga, yung patayin siya, pahirapan siya, pako siya sa krus. Amen. Kahit maraming mga tao ang nakapanood sa kanya. Amen. Hindi niya yon, uh, kumbaga, hindi niya yon uh, inisip. Amen po. Wina, uh, niwalang bahala niya yung kahihiyan. Di ba? Pinagpatuloy niya yung, yung, yung sa buhay niya, yung, yung hirap, pagtitiis, at ano po, umupo siya sa kanan ng luklukan ng Diyos. Pinapakita sa atin dito ng Panginoon, no? Na sa buhay natin, kapag tayo po dumaranas ng mga problema, pagsubok, anumang sitwasyon na, aming, na ating kinakaharap, isipin natin si Jesus. Ituon natin ang ating mga mata sa Kanya, ang ating puso, isip sa Kanya, ang ating buhay. Huwag sa mga problema na yan. Amen. Kasi kung nakatingin ka, di ba? Kung, kung ang mata mo, amen, kung ang puso natin nakatuon sa problema, may tendency na babagsak at babagsak tayo. Manghihina at manghihina po tayo. Amen. Pero kung nakafocus ka kay Jesus, kahit may problema, kahit nasa matindi kang sitwasyon, pero nakafix yung eyes mo sa Panginoong Hesus, at inisip mo yung sacrifice na ginawa niya, lahat ng hirap, pagtitiis ginawa ni Jesus, nakayanan niya, hindi siya sumuko.
So, ikaw naman po, tayo, ma-, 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 ma-encourage tayo kay Jesus eh. Si Jesus yung magbibigay sa atin ng inspirasyon na dapat tayo din po mismo. Na ano man yung hirap na pinagdadaanan natin sa buhay natin, mga problema, ano pa mang suliranin, diba? Huwag natin tingnan yung, yung mga bagay na nagpapa-, nagpapahina sa atin. Amen? Mga problema man yan, ano pa man yan. Dapat ituon natin ang ating isip, ang ating puso, ang ating mata, ang ating buhay. Amen? Sa Panginoon. Tulad ni Jesus Christ na kahit mahirap na yung kanyang sitwasyon, kanyang pinagdaanan, pero nakatingin siya, nakafocus siya diretso sa Panginoong Ama, sa Diyos Ama. Amen? At talagang ginawa niya yan para sa pag-ibig niya sa atin lahat, para tayo po ay masave. So, ganun din po tayo, no, na kapag may problema ka, huwag mong tingnan yung problema mo. Amen? Tingnan mo yung Jesus Christ na nagpakasakit sa krus, namatay, nagpapako, di ba? Nahirapan din, nagtiis din, napagod din para sa'yo. Dahil mahal ka niya, mahal niya ako, mahal niya tayong lahat. Ayaw niya tayong mapahamak. Gusto niya tayong magkaroon ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan niya. You believe Jesus. You must believe Jesus. Kailangan nating sumampalataya kay Jesus, manalig at uh, tumuon sa Kanya. Amen. Lahat ng pinagdadaanan natin, lahat ng problema na ating kinakaharap, ma mapagtatagumpay natin lahat yan. Why? Kasi nakafocus tayo kay Jesus. Nakatingin tayo kay Jesus. Hindi sa problema o sa ano, ano pa mang bagay. Amen? So yun lang mga kapatid, mahal ka ng Panginoon, mahal tayo ng Diyos. God bless you, Jesus loves you, and I love you. Bye!